What's up mga kabro Tiger Vlogs? What's up mga idol? Maaga na naman tayo tinanghali ng gising mga idol. So, ilang araw tayo hindi nakapag-vlog dito sa ating pangmalakasan tungko. Yun mga idol, meron tayo ditong ulo ng baboy. Yan. So, mga idol, itong ulo ng baboy na ito, yung pinagtanggalan ng maskara. Bali dalawang buho ito. So atin na hong napalambot, gamit ho yung pressure cooker doon sa loob na ating kusina. So, tayo yung magagata ng ulo ng baboy. Gagamit ho tayo ng papaya. Ayan. Nagayat na natin. Sasamahan ho natin ng dahon ng malunggay. Siyempre meron tayo ditong kakanggata, are. Tapos are yung padalawang gata mga idol. So meron tayo ditong mga sangkap. Siyempre ba, ang mag-asawang bawang at sibuyas. Sasamahan ho natin ng tanglad. Yan. Meron ho luya. Meron ho ditong pampagana na sili na mahalang. Gagamit tayo ng kaunting asin, kaunting asukal, laurel, dahon ng laurel mga idol. So paminta, yan. Gagamit tayo ng patis. Saka kaunting suka mga idol. Meron tayo ditong pork cubes. So meron tayo ditong dikit na apoy mga idol. Yan. Ating gagamitin naman ito ating pangmalakasan lutuang ito. So ano pang ating ginagawa? Tayo magluluto na. Mga kabro Tiger Vlogs, ito. Gagamitin na naman natin itong ating pangmalakasang kawali. Ating sasalang na. So, mga kabro Tiger Vlogs, hindi na ho tayo magigisa ng bawang at sibuyas. Diretso na ho ating ito ilalagay. Ilalagay ko na ho rin padalawang gata. So, aray mga kabro Tiger Vlogs, yung kanyang bawang at sibuyas. Yung mag-asawang bawang at sibuyas, akin na ho ilalagay. Luya. Sorry mga idol, dahon ng laurel. Pareho yung siling pagkakahalang. Yan. Ilalagay natin ng asin mga idol. Pamintang durog.
Mga ka-Bro Tiger Vlogs, ilalagay ko na rin ho ring tanglad. Yan. Para na ho mga idol, yung kanyang padalawang gata ay medyo naiiga na. So, ilalagay ko na ho itong papaya. Yan. Susunod na ho natin din yung kakanggata. O, mapapansin nyo, oh, halos naiiga na yung kanyang padalawang gata. O mga ka-Bro Tiger Vlogs, lalagyan na ho natin itong ating kakanggata. O yun, oh. O, ano na mga idol. Ay, oh, mapapansin nyo, asbok na ho ang binulakan na rin kakanggata. Yan, atin na hong mimikos-mikos ng kaunti. Lalagay ko na ho rin four cubes. Yan, isang four cubes. Akin ho lalagyan ng kaunting patis. Lawrence patis. Yan. Akin hong bububuan ng kaunting Datu Puti na suka. Yan. Tsaka ho kaunting asukal na pula. Pero kulay brown. Yan. Atin mo nang hahaluin ng kausni. Mamang husay ho na rin. Maya-maya pagka malambot-lambot na rin papaya, malunggay naman ang aking lalantak ng lagay. O rin ho mga idol, titingnan natin kung malambot na ho rin papaya. Ay, lapit mo ang camera. Oh. Ito, ito, ito. Ayan guys, oh. Yan. Masama din naman ho din na sobrang lambot. Maganda yung katamtaman lang. So dahil nga ho malambot ang papaya, talagay ko na ho rin dahon ng malunggay. Yan, mga iba naman. Ulo ng baboy na aking ginataan na sinamahan ko ng papaya at saka malunggay. O digi. Husay na husay na rin. So yun mga ka-Bro Tiger Vlogs. Oh, yari huy luto na. Atin na hong titimusan. Oh. Yan. Oh. Mainit. Oh, ay husay na husay na oh. Oh. Siya, talagang nangangat ang halang. Oh. Atin na hong hanguit, baka masunog pa. Oh, rin ho mga ka-Bro Tiger Vlogs. Oh, hinago na. Ang ginat ang ulo ng baboy. Yan, sinamahan ko ng papaya at saka ho dahon ng malunggay. Oh, eh, tingnan nyo. Tingnan nyo mga idol. Oh, kakaibang luto sa ulo ng baboy. Yan. Oh, kita nyo ba naman are. Oh.
Yan mga idol. Tapos na ho tayo magluto. Areho ang resulta oh. Makikita nyo ko naman ito oh. Eh di mapapabulos na naman ng madami-dami. So yun mga idol, bago tayo magtapos sa ating video ngayong araw, sa ating paglulutong ito na ginatang ulo ng baboy, na may papaya, tapos may malunggay, na sinamahan ko ng tanglad. So yun guys, bago tayo magtapos, ako po'y nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking Facebook page, sa Bro Tiger Vlogs. So maraming maraming salamat sa patuloy na suporta nyo. Sana ho'y madagdagan pa ng madagdagan ang aking followers sa aking Facebook page. So yun guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!